Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni ate ninyo. Guys, paalala lang po, hindi po ako isang doktor at hindi po ako nagbibigay ng kung ano-anong mga panggagamot o mga advices sa mga sakit-sakit. So, ang ating uh, channel ay uh, for educational purposes only. Wala na pong iba. Maraming maraming salamat. At dito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Alam nyo guys, ang dami-dami kong dapat sagutin sa aking mga sa comment section, no? Pero pinipili ko na lang yung iba kasi hindi ko talaga masagot dahil meron din po kasi akong trabaho guys. Alam nyo, meron akong hindi lang po ito ang talaga, hindi po ako full uh, YouTuber, ano? Meron po akong trabaho at ang, ang itong ginagawa ko ngayon ay para lang po maibsan yung aking kalungkutan dito sa Japan pagkatapos ng aking trabaho. So, simulan na natin. Kaya ang ating topic ngayon ay nanggaling nga sa ating isang subscriber. Narito po. Ate Stella, curious lang po ako. Itanong ko lang po kung tinitigasan pa ba ang mga lalaking nasa edad fifty hanggang eighty years old. <laughs> Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang tanong kung tinitigasan pa ba ang, ang edad fifty pat hanggang eighty years old. So ayon sa pag-aaral, ang kakayahan ng isang lalaki na magkaroon ng ereksyon o pagtigas ng ari ay maaring maapektuhan ng iba't ibang mga kadahilanan tulad ng edad, kalusugan, at hormonal na mga pagbabago. Ngunit, hindi ito isang pangkalahatang katotohanan para sa lahat. So, ang ibig sabihin po, maraming matatandang lalaki ang patuloy na papanatili ang kanilang kakayahan sa sexualidad sa kanilang senior na edad. So, ayan. Maaaring mabawasan sa ilang punto sa buhay dahil sa edad at hormonal na mga pagbabago. Gayunpaman, hindi lahat ng matatandang lalaki o may may edad na na mga kalalakihan ay nawawalan na ng kakayahan na tumayo ang kanilang piston. At marami pa ring matatanda ang patuloy na aktibong sexual sa buhay hanggang sa kanilang mga huling taon. So, ang ibig sabihin po, Lahat, hindi man lahat na mga kalalakihan na kahit nasa pinaka-peak ng edad nila na hindi na po sila pwedeng magkaroon ng ereksyon o yung pagtayo o yung ng ano nila. So, ang ibig sabihin, meron ding mga hindi na gaanong tumatayo dahil sa edad o sa kalusugan. Kaya nga, kapag si Manoy ay talagang hindi na tumatayo, no? Ang ibig sabihin, baka merong nararamdaman. Dahil ayon sa pag-aaral, ano, ang mga lalaki ay talagang tinitigasan pa rin yan na kahit may edad pa. Kaya nga minsan dito sa ano eh, sa Japan, yung may mga ang edad ng partner nila is nasa seventy. Meron kasing nag-asawa, meron akong kaibigan ng asawa niya edad seventy-five na, no? Pero pag tinanong ko, yung Pilipina na kakilala ko, ay nako, matigas pa sa bato. Sinasabi niya sa akin, natural, hindi naman, hindi naman sa magsisinungaling, no? Kapwa kami, magkakilala kami. Matigas pa raw sa bato, kaya tawa ako ng tawa. Natatawa po ako, hindi po dahil sa ano, kundi talagang, ano, ang galing naman, ano, matigas pa rin, kahit nasa seventy plus na. So, yun ang ibig sabihin. Kaya, wala po palang, ano, hindi pala sinasabi na, ah, dahil matanda na, hindi na, wala nang kakayahan. Hindi po lahat, guys, na mga lalaki na hindi na po tumitigas. So, ang ibig sabihin, yung mga hindi na talaga, wala nang mga kakayahan minsan na meron ng edad o nasa senior na edad nila, ay merong mga kadahilanan po yon ayon sa aking pag-aaral. Kagaya na nga yung hormonal, no? At saka yung pagbabago sa uh, yung kanyang uh, kalusugan. Kasi nga, habang tumataas ang edad ng isang tao, mababae man, meron talaga yan. Kaya nga kung sa babae naman, yung menopause, di ba? Merong mga nagmi-menopause na wala nang gana, ayaw nang makipagtalik, pero meron ding maraming kababaihan na kahit nasa menopause na, meron pa rin masigla. Yun pala, ayon sa pag-aaral din, kapag malusog ang ating katawan. No, nasa ano yan, sa katawan, at kung wala kang nararamdaman na mga sakit-sakit, ang ibig sabihin din, malusog siya. Kaya meron din namang naapektuhan na nga dahil sa hormonal na pagbabago, pero hindi po yun isang kadahilanan talaga na mawala na ang gana sa pakikipagsiping. So yan po, ayon yan sa aking mga pagsaliksik dito sa bansang Japan. So hayan, no, pag tinitigasan pa rin ang, so ibig sabihin, tinitigasan pa rin ang may edad na lalaki. Kaya kung Kung sa tingin mo na uh, sa tingin mo meron kang magiging kasintahan, kaya siguro na itanong mo ito o curious ka lang, wag po kayo, wag po kayong mag-alala. Ay talaga pong uh, maraming mga kalalakihan pa na kahit nasa mataas na edad na, sa huling taon na nila ay talaga. Kaya nga nakakapag, nakakaanak pa nga sila, di ba? Isipin nyo naman yung sino ba yung artista sa atin ba yon na may edad na pero marami pa ring anak, di ba? So, wag po nating lahatin dahil uh, meron talagang maraming kalalakihan na kahit nasa edad na ay may kakayahan pa rin sa sexualidad. So, sana nakita mo ang ating vlog ngayong araw na ito at maraming salamat.